Hi guys! Dito kami ngayon sa in-laws ko. Hi baby!
Oh.
Hi! Pakainin ko yung kambing. <laughs> Kambing dito, maraming kambing.
Mm.
Ayan. See.
Ito sanang ano, paki ano mo, ta, i-share mo na lang. Ito, ang pechay.
Ayan. Ah! Halina, takbo.
Ihulog.
Coming. They're coming. They're coming.
Para magtakbuhan sila.
Li.
Ayan na sila, oh, dami, dami.
La. Ang dami nila, oh. Ang daming kambing. May ano din, ayan, oh. Turkey. That's a turkey.
I talking.
Yeah. That's a turkey. Sarap to kalderitahin, guys. <laughs> Kaldereta. Go get get more grass, baby.
Ito nga, dito ka.
Yes.
Ah.
More gas.
Ah.
Oh my God. More gas, what is?
Uh-huh. Sige, kamukha ni Napoleon. Ayun, no. Kamukha ni Napoleon. Yung puti.
Hmm.
Maggumawa kami ng gulay, guys. May gulay dito si nanay. <laughs>
Kumampalaya ko, oh. Ayan, ampalaya.
Saan? Anong tanim mo, Nay? Yan, may tanim si nanay. Tingnan natin yung tanim ni nanay. Yan.
Ayan.
Yan, no.
Eh, pechay.
Yan, pitsay, gulay. Ayan, pang sabaw. May pitsay si nanay dito. Ayan. Pitsay. Kamatis. Ang liit pa ng bunga. <laughs> Ang liit pa ng bunga ng kamatis. Ayan, no.
Ganunin ko na lang.
Talong. Ayan. Talong.
May kamatis ito siya.
Talong. Ito. Ayan, bumalik. Bumalik na yung mga kambing. Ayan, no. Talong. Meron din siyang ampa, ampalaya. Ayan, ampalaya yan. Mga ampalaya. Ampalaya. Ayan. Si nanay. <coughs>
Oh. Tama na tong ang...
Namulaklak na sila na oh.
Oo nga eh. Kaya sabi ko, oh, ang aga naman. Ang bulaklak niya.
Aga naman, bulaklak.
Mm-mm.
Hi, baby. Yeah.
I'm gonna wait that.
Make sure it's not jumping in the water, huh?
Ayan, ah.
Tutubo pa kaya yan sila?
Anim.
Tutubo pa yan sila?
Tutubo pa siguro yan.
May ubi din dito. Ayan, ubi. Nandun na yung mga kambing, oh, ang dami.
Mm.
Ang dami nila. What is it? Ngayon may talbos sa kamot.
Mm, pansahog mo.
Kay talbos.
Oo. Oo.
Ayan.
Ayan. Kunin mo.
Kunin ko.
Ayan, ayan.
Pwede naman mga dahon na. Hindi naman maluluto naman yan. Ito pa.
Ang dami noon, naghuhukay ako. Kaya nga, na, ang dami nagtubo dyan uli. Ah. Meron pa doon sa may malapit sa...
Parang may mga ano yata doon.
Malapit sa... Ayan oh, mga ubi na yan oh. Ang dami. Oh. Namulak. Ito pa. Ito oh. Ito. Ito. Bukas kukunin ng saluyot. <laughs>
Kulay blue.
Hmm. Nagda nagdamo ako diyan kaninang umaga. Ta kako, baka hindi ko makita na naman diyan.
Okay na. Ito na. Oh.
Hmm. <laughs> Yeah. Oh my goodness.
What is it?
Uh,
You got bubo? No. What is it? You want me to cut that one? In your, in your pan? This one? No.
naki, nakuha pati yung turkey, oh.
Ano? Scissors. Di malunggay. Katutubo lang.
Kinuha ng isang, ano,
Patay si Liam nag...
tignan mo yung,
Mangga! Ayan ang mangga.
oh, lakas ng hangin. Tapos, ang lakas naman ng
Mahulugan tayo ng palwa dito.
lakas ng hangin.
Ang lakas ng hangin.
Na, wala na yung aking na,
Ah! Ano yan?
ah, kalabasa ito eh.
Kalabasa.
Kalabasa, o tignan mo yan, yung bulaklak. Kaninang umaga pa sana yun.
Di na mo nga yung kalamansi. Hoy! Di yung manok ah. Daming manok. Ayan yung manok ah. Sus. Lumipad na yung tent. Ito grips to siya guys. Grips yan. Ayan, grips yan siya.
Rolling stones?
No, no throwing stones please. No, uh-uh. Uh-uh.
Rolling stones?
No, baby.
Uh-uh.
Lumipad na.
Cool, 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 cool.
What's the chicken sound?
Chicken?
What do you mean coco coco?
<laughs> Cook,
Let me hear the chicken sound.
Ito, oh, dito may, may talbos na dito.
Talbos ng...
Kamote.
Ay, oo nga no. Meron pala dito.
Hmm, hindi pa, oh.
Ma Maganda pa. Ayan ay ako na magkatin. Ayan oh. Maganda pa niya oh.
Mm. Mm.
Nakain ko to eh. Nagtuto
Na may ano ka doon? May tanim kang ganyan din?
Ha?
Wala na?
Wala na. Namatay na.
Uh, kung kumuha ka ng itanim mo. Habaan mo yung kuha mo. Yan. Yan. Para may maitanim ka doon.
Ano tong klaseng kamote yung orange?
Yung pula. Mm.
Uh, when it's out,
Wow!
but the wood, right?
<laughs>
They just coat it.
That's plastic?
Plastic, mommy.
Plastic, ah.
Plastic na. Kaya hindi yan na, hindi, hindi ito ma,
Solid plastic. Yan na lang, Daddy. Mas maganda. Yeah, recycled plastic.
Oh, okay.
sabi ko sa inyo, plastic. Mahirap mabali.
You wanna go swimming here, Liam?
<laughs> Swimming pool.
Huh? You wanna go swimming?
Yeah?
Ay, okay. Baka yes naman to.
Like yucky.
Yung pa, pag ano.
Not like Mary. Mary go in.
Wake up.
Yeah.
<laughs>
Like a boy. Like a boy.
Size and
Let's see, let's see.
Pulang-pula na ang mukha niya.
Wait.
Mga mistisa yung ano eh, mga mistisa.
<laughs>
Liam. No, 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 no.
No, mm-mm.
Okay, go, Liam.
Ready? Ready?
Oh.
Yeah.
Yay! I did it! I did it!
<laughs> Yeah. <laughs> Yung kapatid, yung kapatid niya nagtayo lahat tapos yun.
Oh, Liamerry's turn.
Chicken! <laughs> One, two,
Okay, Liamerry's turn.
Kasi nakikita nila sa sa T V
three, four,
Okay, Liamerry's chicken, you orange Liam.
yung minsan ay gaganyan, sunod-sunod, iikot pang gano'n.
six, seven, eight, nine,
Tuwang-tuwa sila.
ten.
Meron.